Kumusta kaibigan? Kumusta kapatid? Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsama sa amin dito sa Landas ng Pag-asa. Ngayon pong araw ng Sabado, inaanyayahan ko po kayong tumahimik kahit sandali, magdahan-dahan at samahan niyo akong pagnilayan ang ating mabuting balita. Alam niyo po, dahil Sabado, tayo po ngayon ay nasa napapagitnaan ng nagdaang linggo at yung paparating na susunod na linggo. Kumusta ka? Katulad ng binanggit ko kanina. Pagod ka na ba o lumalaban pa? Kumusta po? Asar na asar ka na ba sa nangyayari sa iyong paligid? Nagrereklamo ka na ba sa bigat at hirap ng buhay sa mga panahon ngayon? Kung yan ay ikaw, ay inaanyayahan kita. Inaanyayahan kitang pagnilayan, pagdasalan ang ating mabuting balita sa araw na ito. At ang ating pong mabuting balita ay hango sa panulat ni San Lucas, chapter 6, verses 43 to 49. Hayaan niyo po akong basahin ang mabuting balita ng Panginoon ngayong araw para sa inyo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, walang mabuting punong kahoy na namumunga ng masama, at walang masamang punong kahoy na namumunga ng mabuti. Nakikilala ang bawat punong kahoy sa pamamagitan ng kanyang bunga, sapagkat hindi nakapipitas ng igos sa puno ng aroma, at di rin nakapipitas ng ubas sa puno ng dawag. Ang mabuting tao ay nakapagdulot ng mabuti sapagkat tigib ng kabutihan ang kanyang puso. Ang masamang tao ay nakakapagdulot ng masama sapagkat puno ng kasamaan ang kanyang puso. Sapagkat kung ano ang bukang bibig, siyang laman ng dibdib. Tinatawag ninyo akong Panginoon, Panginoon, ngunit hindi naman ninyo ginagawa ang sinasabi ko. Ipakikilala ko sa inyo kung kanino natutulad ang bawat lumalapit sa akin, nakikinig ng aking mga salita at nagsasagawa ng mga ito. Katulad siya ng isang taong humukay ng malalim at sa pundasyong bato ay nagtayo ng bahay. Bumaha at ang tubig ay bumugso sa bahay na iyon, ngunit hindi natinag sapagkat matatag ang pagkakatayo. Ngunit ang nakikinig ng aking mga salita at hindi nagsasagawa nito ay katulad ng isang taong nagtatayo ng bahay na walang pundasyon. Bumaha, nadaanan ng tubig, ang bahay na iyon at pagkadakay bumagsak. Lubusang nawasak ang bahay na iyon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mga kapatid, katulad ng binanggit ko kanina, inaanyayahan ko po kayo na magdahan-dahan, na tumigil panandali. I want you to observe not only the people around you, hindi lamang po yung mga kasama ninyo sa bahay or mga katrabaho. I want you to also observe ikaw.
Kumusta ba ang mga salitang iyong binibitawan nung nagdaang araw? Ano po ba yung madalas mamutawi sa inyong mga bibig na lumalabas dito? Puno po ba ng galit, poot, pagtutuligsa, reklamo? Puno po ba ito ng chismis? Kasi katulad po ng nabanggit ng ating mabuting balita, kung ano daw po ang madalas sambitin or bukang bibig, ito daw po ang laman ng dibdib or ng ating mga puso. Inaanyayahan ko po kayo. Inaanyayahan ko kayo to further reflect and ask yourself, namumutawi po ba sa atin ang pasasalamat? Pasasalamat dahil buhay pa tayo. Pasasalamat dahil patuloy pa tayong lumalaban. Patuloy lang po nating sambitin ang pasasalamat, lalong-lalo na sa Panginoon. Dahil ito daw po ay nagsasabi na kung ano ang laman ng ating mga puso. Makikita din po natin yung ikalawang imahe or image dito sa mabuting balita. At ito po yung image ng isang tao na naguhukay daw ng malalim. At dun sa matibay na bato or matigas na bato ay nagtatayo ng bahay bilang pundasyon. At nabanggit din po doon na kung sino man daw po yung sumusunod-sunod sa Panginoon at tinatawag siyang Panginoon, Panginoon, pero hindi naman daw po ginagawa yung mga utos ng Diyos, eh para daw yun yung taong nagtayo ng bahay na walang pundasyon. Tayo ng bahay na walang pundasyon, kaya pag nadaanan ng unos, eh bumibigay kaagad. At ang nabanggit nga po dun sa mabuting balita, eh lubusang nawasak ang bahay na iyon. Kumusta ka ba pagka may unos na dumadaan? Malalim ba ang ating paniniwala, pananampalataya at pagsamba sa Panginoon? Naniniwala ba tayo sa kanyang mga salita? Alam niyo po, kung tayo po ay magre-reflect ng mabuti sa ating pong mabuting balita, hindi lamang po yung dalawang imahe ang nakita natin, yung imahe ng puno at yung imahe ng bahay. Ang nakita po natin yung hindi natin nakikita sa puno. Ano po yon? Yung ugat at yung pundasyon. Sa pundasyon ng bahay, eh, wala naman pong pumapansin, "Uy, napakaganda ng pundasyon niyo ah." Di ba, ang madalis sambitin, napakaganda ng dingding, napakaganda ng pintura, napakaganda ng bubong. Kasi ito po yung mga bagay na nakikita. Pero yung hindi nakikita, yun po ang mas mahalaga. Tulad ng nabanggit sa ating mabuting balita, walang punong mabuti ang magdudulot or magbubunga ng masama. Walang punong masama ang magdudulot or magbubunga ng mabuti. Anong klaseng puno ka?
Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsuporta sa amin dito sa Landas ng Pag-asa. Kung kayo po ay nabiyayaan ng mensaheng ito, inaanyayahan ko po kayo to like and to share this to your friends. God bless you, mga kapatid. Patuloy lang ang ating paglaban, patuloy lang ang ating pasasalamat sa Panginoon. Mahirap ang buhay, pero ang ating pundasyon malalim. Anumang unos ang dumaan, sigurado tayong buhay ang Panginoon. God bless you and happy Sabado.